Una sa ating The Better News ngayong araw, magsisimula na po ngayong araw ang makasaysayang papal conclave sa Vatican o pagpili ng bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika. Dito hihirangin ang magiging ika-267 Santo Papa na susunod kay Pope Francis. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni James Galange.
Nakatakda ng ganapin mamayang hapon, oras sa Vatican, ang makasaysayang papal conclave o pagpili ng bagong leader ng simbahang Katolika, kung saan nakahanda ng 133 kardinal na lalahok sa conclave sa Sistine Chapel. Naka-install na rin sa tuktok ng nasabing gusali ang chimney kung saan lalabas ang usok para malaman kung may napili na bang bagong Santo Papa. Itim na usok kapag hindi nakamit ang kinakailangan 2/3 ng boto at puting usok naman kung may nahalal na. Noong mga nakaraang araw, isinaayos na rin ang mga gagamiting lamesa at ilang pang kinakailangang renovation sa loob ng historic chapel. Ayon sa Vatican, 4 na beses kada araw boboto ang mga kardinal, habang sa gabi naman na may 7 oras sa Vatican o bukas ng umaga, may 8 oras naman dito sa Pilipinas, malalaman ang unang resulta ng kanilang naging botohan. Magugunit ang tatlong Pilipinong kardinal ang kabilang sa nasabing conclave na sina Cardinal Luis Antonio Tagle, Cardinal Pablo Virgilio David at Cardinal Jose Advincula. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.